Alright, so yun mga kabunit. Magandang magandang hapon ulit sa ating lahat. Ayun, tapos na naman tayo sa ating delivery. Na-pick up na natin yung ating pipick upin. Kaya ibabalik lang natin yung ilang na hindi natin na-deliver kanina. Kaya medyo maganda-ganda na tayo. Alright, so yun mga kabunit. Ah, muli po, maraming maraming salamat sa inyo. At sana po, patuloy at patuloy nyo pa rin tangkilikin si Mo, Kabunit Motovlog. At sana po, huwag nyo kalilimutan na mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aking YouTube, YouTube channel. Alright, so yun mga kabunit. Uh, ang purpose lang naman natin dito sa delivery. Nakapokus tayo sa ating delivery, kaya wala tayong ibang pwedeng gawing content kundi sa delivery lang talaga. So, ang tanging purpose ko lang dito, sana makuha ng ating mga receiver yung ating mga parcel. At para naman sa ganun, eh di maganda yung ating performance araw-araw. So, sa delivery mga kabunit, alam nyo ba na kaming mga riders, meron kaming percentage na hinahabol. So, dapat sa amin araw-araw, kailangan nakaka ninety to ninety-five percent ang aming delivery rates para makuha namin yung aming mga incentives na ten pesos per parcel. Kasi pagka hindi ka nakakapa, na, hindi mo nakukuha yung iyong percentage sa delivery, bumabagsak ang iyong incentives. So yun yung purpose natin dito mga kabunit. Kaya ini-explain ko sa inyo para alam ng mga ibang riders o yung mag-a-apply pang riders na meron silang hinahabol na percentage dito. Yung mga quota, may mga quota yan mga kabunit. Ang quota ng bawat rider sa amin ay seventy pesos na parcel na iyong i-deliver araw-araw. So pag na, na, na-hit mo yung seventy, o doon papasok yung ano, yung parcel incentives mo na ten pesos. Alright, so yun mga kabunit, nandito tayo ngayon sa malapit na naman mag-ani dito ng palay. Oh. Meron pa kasi tayo dito ilan na ibabalik eh, na hindi natin pa na i-deliver. So kaya pinagtatawagan natin sila para maging aware yung ating mga kliyente Para maano natin yung ating parcel. Alright, so yun, ito na yung magre-receive. ninety-six. Kanina pa ako tawag ng tawag kay lola mo, hindi nasagot. Ha? Kaya pala eh. Eh, inanuhan ko na eh, sabi ko isang tawag pa. Pag hindi pa ito sumagot, siya, sorry. Eh, magre-remit na ako. one, two, three, four. Thank you. Yun, nakuha na yung isa. So yung isa dito, idadaan pa rin natin para maubos na natin yan. Alright, so yun mga kabunit. Alright, so yun lang mga kabunit. Ah, sana mamaya natin itutuloy. Naloko daw yung isa dito. Tingnan natin.
Kanino ba?
Si Tita, si Yuka.
Yuka, Shopee. Yuka.
Walang kita si Yuka ko. Bahay.
Yung mga Daniel.
Ay, bakit natuto? Dito, tayo na.
Wala yata.
Order ng order eh.
Yun mga kabunit, na-scam daw yung isa natin kung <clears throat> customer. Ay, mga naganon ko sa mga seller eh. Huwag naman sana magbigay ng ano. Magpadala sana ng tama. Para naman sa ganun yung mga kliyente nagtitiwala. Hindi. Nasiyo ka. Para naman yung mga kliyente natin, hindi Hindi ano,
Ayun, naghihintay yung mama, oh.
hindi ganun. Pambihira itong mga seller na to eh. Ay, buhay. Patanga-tanga mga kliyente nga rin ah. Pabalik-balik ako eh. Sinabihan ng maglagay ng house number sa mga address. Ayaw maglalagay. Ayan, kung saan dadala ang parcel. Mga kapangagan talaga ng mga kliyenteng ito. Pinahirapan ng rider eh. Sana naman po, ayusin niyo yung inyong mga address para alam ng driver kung saan dadalhin ang inyong parcel. Hindi yung kung saan tayo nagpapa pabalik-balik tayo eh. Sus, Ginoo. Mahabagin Diyos. Ano ba yan? Alright, so yun mga kabunit. Ah, pasensya na kayo. Talaga. <laughs> Hindi maiwasan na may ganun talaga sa delivery. Kaya yun. Pati kung saan natin nadadala ang mga parcel nila eh. <clears throat> Nakaw, nga naman. Alright, so yun mga kabunit. Magandang hapon muna sa ating lahat. So ngayon tapos na tayo sa delivery. Kaya magre-remit naman na tayo ngayon. Itong mga oras na ito, magre-remit na tayo. Medyo maaga-aga. Konti lang kasi parcel eh. Kaya hindi masyadong hassle sa atin. Kaya yun. Medyo tayo yan, ano, nagmamadali at tayo magpapalit pa ng coolant. So yun mga kabunit nga pala, papalitan natin ng coolant itong ating motor. At tunay na medyo matagal-tagal kung hindi ito napalitan ng coolant eh. Hindi, hindi ko rin siya napabantuan. Pero hindi naman siya nagbabawas kasino. Kaya palit ng coolant, pero naituro naman ni Erwin Motovlogs na Tagalipa. Shoutout nga pala sa'yo, idol. Huwag kang mag-alala, pagka isang araw bibisitahin kita riyan. Ipacheck ko sa'yo itong aking motor na si Sniper one five five. three years and four months na to. Walang P M S.
Wala na check nito ni anuman sa aking motor na sniper. Kaya bibisitahin kita riyan. Ipacheck ko ito sa iyo. Itong aking Sniper one five five. Kung ano, kung tune up na ba ito o ano. Sa totoo lang mga kabunit, hindi ko pa ito nag-tune up eh. Mula nung inilabas natin to, hindi ko pa talaga ito napapa, napapa-tune up mga kabunit. Kaya ating ipa-P P M S ito kay Erwin. Erwin Motovlog ng Lipa City. Shout out sa'yo, idol. Alright, so yun mga kabunit, mamaya na lang. At binaklas natin ito at nagpalit tayo ng coolant.